Once again and good evening din sa'yo, Papa Jackson.
Gawin ang mga bagay na gusto natin, tama?
Yes. Ano ba mga bagay na gusto mong gawin?
Sino ba mga gusto mo gawin? Charot.
Ano daw?
Good evening po sa lahat ng mga nakaantabay sa atin anumang bahagi ng kapuluan.
Yes, good evening.
Happy, Happy Friday sa'yo!
Happy Friday. Happy Friday din.
Kumakalat yung picture natin na first time natin magkita many years ago. How many years ago yon yung ah, picture na yan?
Di ko nga alam.
Nung una tayo magkita?
Mas alam niyo pa 'no?
twelve years.
<laughs> Oo, twelve years na pala yun.
Labing dala, labing dalawang taon na pala nung unang una tayo mag, ah, mag-cross ng landas.
Oo, yes.
Di ba? Oo. Di mo ako pinansin nun eh.
Malamang.
Hindi rin naman kita pinansin.
May kanya-kanya tayong ano nun, buhay at mundo.
Ba't di rin naman kita pinansin nun ah?
Eh, di kung pinansin kita nga noon, oh, 'di magulo.
Oo.
Sige sagutin mo.
Oo ah!
Eh, di ang gulo. 'Di ba? Kasi nung time na yun ay ano ka, alam mo na. <chuckles>
Kamusta ang Friday mo?
Um, okey naman. Bakit?
Hanggang ngayon, tawag sa akin sa gym.
Ano?
Hindi mo ko hahatid.
Eh, paano kasi? 'Di ba? Nanonood ng ano
Ikwento mo nga ngayon, ikaw magkwento. Paano nangyari? Dali, pasa mo ngayon.
Tapos na kasi ako mag-gym.
Oo.
Tapos Oo, yung mga ka-gym niya may pinapanood sa ano, cellphone.
Hindi pa ako tapos.
Parang sabi, "Uy, panoorin niyo 'to, oh," ganyan-ganyan, oh. Tapos siya bilang tsismoso, nakiusyoso, gano'n siya, oh. 'Di ba?
Kasi pinapanood namin yung exercise.
Sabi, "Uy, tingnan niyo 'to, sa gano'n ko. Tapos sabi ko, al tapos na ako, alis na ako. Sabi niya, "O sige, ba-bye." Aba, nakatitig pa sa cellphone man makiki sabi ko, "Ayos, ah, makikinood ka pa, ah." 'Di ba?
Oo nga, tapos sabi mo, hindi mo ako hahatid.
Oh, sabi ko, "'Di mo ko hahatid?"
Pwede mo naman sabihin yun ng pabulong.
Malay ko bang malakas yung boses ko.
Ba't kailangan mo sabihin sa harap ng lahat? Tapos ngayon, kinakantyawan nila ako sa gym.
Kasalanan ko ba narinig nila?
Sabi nila, walang lingon-lingon na, alis ka agad, ah, rekta ka na parking lot ah.
<chuckles> Inuna mo pa talaga yung cellphone, eh, 'no?
Hindi naman yun ang point, exercise kasi yun eh. Tsaka ba,
So, hindi mo nga ako hahatid kung hindi ko sinabi?
at saka yung, yung gym tsaka parking lot, wala namang fifty steps yun ah.
Ah, gano'n ba? So, kung hindi ko talaga nga sinabi, manonood ka?
Ingat ka. Hindi ako nanonood, nakaset ako nun.
Ah. Naka-set, pwede ka na bumaba saglit. Ikaw na rin nagsabi fifty steps, ba't 'di ka bumaba? Oh. Ano? Make sure daw na ihatid mo.
Kasi naman pwede mo naman sabihin na pabulong kasi yun.
Malay ko ba?
'Di ba?
Di ba? Di ba? Ito, ito mo, tingnan mo yung damage.
Hindi ko naman sinasadya yun.
Di ba? Di lumabas tayo ng gym.
Oo.
Naglakad tayo sa gilid. Ngayon, paglakad natin sa gilid, di ba? Mula sa gilid na yun, makikita mo yung loob ng gym. Hindi mo ba nakita nakatingin sila sa atin lahat?
Ano ka ba na napuri ka nga paglabas natin 'di ba? May nakasalubong ta tayo sabi, "Saan ka?" Sabi mo, "Hahatid ko lang po siya." Sabi, "Wow, ang gentleman."
Oo, tama.
Oh, 'di ba napuri ka?
Tama.
Tapos sumagot ka pa.
Oo.
Sabi mo, "Eh, sabi po niya, eh." Ayos, ah.
Tapos pagbalik ko, yung nagsabi nun, kasama sa kumantyaw sa akin.
Oh. Na anong sabi?
Hindi mo ako hahatid?
Hindi naman niya narinig, ah, paano siya nakisali?
Kinuwento nga, nachismis nga ako sa gym eh.
Grabe. <chuckles> Yes. <chuckles> Eh, di wow. Bakit po kailangan magpahatid?
Oo nga. Di ko nga, bakit?
Kasi siyempre pagiging gentleman 'yun. 'Di ba?
Nakapunta ka nga.
Gano'n 'yun. Ikaw talaga.
Eh di lahat pala na nag-gym doon, hahatid ko.
Kailangan pala
Kasi gentleman ako.
Ba't kasali sila?
Oo pala eh.
Malamang ako lang. Ba't mo ihahatid?
Kamo pagiging gentleman yun eh.
Pagiging gentleman sa akin. Hindi sa lahat, baka lahat ihatid mo.
Ah, okay.
<laughs>